Good morning, Kuya!
Good morning, Kuya!
Good morning, mga kasambahay! Usapang pangkalusugan na at ngayong araw ay nandito tayo sa Asian Breast Center. Dito yan sa Makati City. At dahil ngayong October ay Breast Cancer Awareness Month, syempre tutuloy natin yung ating naging talakayan nung nakaraan. At ngayon, kasama pa rin natin ang ating oncologist at siya rin ang CEO and President ng Asian Breast Center. Walang iba kundi si Dr. Norman San Agustin. Good morning, Doc!
One. Good morning, Doc.
<laughs> Good morning, everybody. I'm so glad that everybody's here to watch this very, very informative show, and we hope to bring some enlightenment and help you help prevent yourself from acquiring breast cancer.
Alright. Doc, last time po na-discuss nyo na po yung definition and overview ng breast cancer. This time naman, Doc, pag-uusapan naman po natin ang mga treatment options kapag once ang patient po ay na-diagnose ng breast cancer, ano po ba ang kanilang treatment options? First thing po, ano po ba ang treatment options nila?
Okay, unang-una, kailangan pag na-diagnose po kayo ng breast cancer, kailangan yung doktor malalaman niya, kailangan malaman niya kung itong cancer na ito ay localized or metastatic na po, no? Kasi ang treatment options niyo talaga dito is surgery, number one. Number two is chemotherapy. And the third one is radiation. Ngayon, itong sequence pong ito pwedeng palitan depending on the stage of the disease. Normally po, pagkatapos na diagnose yung cancer ninyo, ang treatment options po ninyo is surgery. And yung surgery po, dalawa, tatlong choices doon, no? One of them is to just to take the lump out, ano, and then detect yung lymph nodes po kung kailangan tanggalin yung lymph nodes or not. It's called sentinel lymph node biopsy. Kung negative po yung sentinel node niyo, hindi yung cancer, hindi po pumunta sa kilikili ninyo, hindi na po kailangan yung lumang panahon po, tinatanggal lang automatically yung lymph nodes, ano? Pero nangyayari po, makaramihan namamaga yung kamay nila, tinatawag yung lymphedema. And this could be very, very disabling po, no? At huwag kayong magpapatanggal ng lymph nodes kung hindi na chinecheck yung axillary node, sentinel nodes, ano? At pangalawa po, yung pag ano, yung surgery, other than surgery, kung ang yung cancer po ay malala or advanced na po, ang inuuna po nila is this chemotherapy. Chemotherapy bago yung surgery. Kaya tinatawag nila pong neoadjuvant therapy. At ito po yung bagong trend ngayon. Ano? Nung araw, surgery kagad, tapos doon chemotherapy, tapos doon radiation. Ngayon po, depending on the type of tumor ninyo, kung ito po ay malaki, maliit, anong stage, at more importantly, ano yung tumor markers ninyo. Kung very aggressive po yung tumor nyo, like an ER, PR, HER2 negative, or so-called triple negative or triple positive cancers, ito po, ay, ang trend po ngayon, binibigyan kayo ng neoadjuvant therapy. That means bago yung surgery, inuuna muna po yung chemotherapy ninyo.
At itong desisyon na ito ay kailangan kausapin po ninyo, o yung surgeon ninyo, kailangan kausapin yung medical oncologist ninyo at bago kayo operahan, ano? Hindi kamukha nung araw, pag nagka-cancer kayo, operasyon kaagad, ano? Ngayon po, yung tinatawag na neoadjuvant therapy. At yung radiation therapy naman po, maraming mga sitwasyon ito, minsan kailangan, minsan hindi naman kailangan. At meron pong bagong equipment na dinala namin dito sa Pilipinas, galing sa Amerika nung araw, yung IORT, Intraoperative Radiation Therapy po. Yun ang nangyari doon. Kung hindi tinanggal yung breast niyo, ginawang tinatawag nilang lumpectomy or partial mastectomy, yung breast po kailangan irradiate po yun. Ano? At kung irradiate yun, usually it's every day, 5 days a week for 6.5 weeks. Ang tagal po, no? Araw-araw lumilipat po, manggagaling kayo sa bahay, punta kayo sa hospital, tapos babalik na sa bahay. Usually mga 33 times po, ang tagal-tagal doon. At saka mahirap na mahirap, lalo na nung panahon na merong COVID.
33.
Yes.
Kaka-opera mo lang, medyo mahina pang katawan mo at araw-araw nagbibiyahe ka pa, nagpapatreat doon.
Balik.
Yung dinala po namin equipment dito nung araw, yung intraoperative radiation therapy, na napakagaling po. Ang ginagawa namin, lumpectomy lang, tatanggalin lang yung lump. Pagkatapos noon, yung butas kung saan ang galing yung cancer, ipapasok lang doon po dito yung device. Yung device na yon, ika-calculate po ng radiation oncologist kung kaganong dose ang kailangan bigay sa inyo. And usually, it's only within mga anywhere from 15 to 20 minutes lang yung radiation mo.
Wow. Targeted pa, Doc, di ba?
Okay. Targeted, oo, doon sa mismong kung saan ang galing yung cancer mo.
Targeted.
At tapos doon, tapos ka na. Pag uwi mo sa, ano, usually same day or following day, tapos na yung radiation mo, wala na yung 33 treatments every day, 5 days a week for 6.5 weeks. At napakagaling pong ano ito. At kung hindi naman pwede yun, minsan ginagamit nila yung parang focused radiation, ginagamit nila, pwede rin pong gamitin yun, ano, para yung 33 treatments yun, hindi na kailangan mahaba, ano, itatawag nilang boost, ano. So maraming mga alternatives po. Pagkatapos ng ano nyo, yung chemotherapy nyo, radiation, at tapos noon, yung kailangan, huwag nyo kakalimutan, kailangan pa po yung ano, kahit akala ninyo wala na yung cancer ninyo, bumabalik minsan yung cancer eh.
Follow up. Yes, Doc.
Mga magagaling na artista, sa mga popular na mga babae, kamukha ni Olivia Newton-John, yung singer, at almost 25 years, wala, akala na wala na yung cancer, bumalik at namatay pa rin siya sa cancer. Kaya yung tinatawag na surveillance po, importante, importante yon.
True.
And finally, I forgot to mention to you, after chemotherapy comes hormonal therapy, usually for 10 years, ano? Kung ER, PR positive kayo, kailangan ninyo ng targeted therapy. Usually, anti-estrogen po ito. Tamoxifen is one of the more popular ones that binibigay po ito every day ito, one tablet once a day.
for about 10 years, ano?
Dok, lagi kapag usapang cancer po, no, laging nakadikit po dyan yung chemotherapy, gaya po ng nabanggit ninyo kanina. Pero Dok, ito po bang chemotherapy? Kasi yun po yung worry, lalo na ng mga kababaihan, yung, hala, ayoko makalbo, ayoko magpa-chemotherapy, pwede bang surgery na lang, wag na magki-chemo? May ano po ba to, Doc? By stage po ba siya na ito lang pag stage 1, ganito lang yung ano, grabe gagamitin natin na chemotherapy para hindi po makalbo ang mga babae?
Totoo po yun. Kung ayaw makalbo, <laughs> magpatingin kayo maaga at best better still kung pwedeng avoid or prevent the cancer from occurring. But even then, early diagnosis and treatment, kung stage, very early stage, stage 0 kayo, there's a good possibility hindi na lang po kailangan yung chemotherapy.
Chemo.
At meron mga ibang gamot naman po yung tinatawag, imbes na yung toxic medication like chemotherapy, which is a shotgun treatment, ano?
Okay.
Kaya pati yung mga normal cells na papatay, meron sila targeted therapy, yung Herceptin tinatawag na, binibigay ito in place of that, Herceptin ang pangalan ng gamot, at it can be given for a few months.
Napapatay.
And minsan hindi na kailangan po binibigay yung chemotherapy.
Chemo.
So, Doc, it's possible po na for example, kapag early diagnosis, nalaman kaagad ng mas maaga, may possibility na, yun nga, hindi po dumaan sa hair loss, mga ganun.
Ay, opo naman. Yung chemotherapy po, usually, kung medyo advanced ng konti yung cancer, at there's certain types of cancer that really require it, pero kung very, very early yung cancer po ninyo, madalas tinatanggal lang yung breast at minsan dinaradiate nila kasama nun.
Okay. Agahan.
At kung kayo ninyo yung IORT, intraoperative radiation therapy, the same sitting, naradiate at saka natatanggal yung bukol at saka yung sentinel node. Kung lahat po ito favorable ang mga factors na lumalabas, usually hindi na po kailangan yung mga ibang masasakit at mamahal na gamot, ano?
Dok, nabanggit niyo rin po kanina yung hormone therapy. Bakit po ba kailangan na mag-undergo ng hormone therapy ang babae na may breast cancer?
Kung meron pong test na tinatawag ng yung ERPR, HER2/neu, kung ERPR kayo positive po at usually binibigyan kayo ng hormonal therapy for about 5 to 10 years kasi po nakita nila yung simple medication na tabletas lang po iniinom, hindi naman binibigay intravenously, hindi naman nakakalugos ng buhok at mga side effect na napakasama doon sa chemotherapy. At ang nakikita nila, yung chance of the cancer coming back, mas maliit po, no? At therefore, simple medication sa biglang iniinom, walang maliit na maliit ang side effects, at ang benefits po nito napakalaki. Kaya binibigay po nila para sa patulong.
Para maiwasan yung recurrence din, Dok.
Yun ang kaya importante.
Pero Doc, yung mga na-mention niyo pong mga treatment options, lahat po ito ay accessible dito sa Philippines?
Accessible lahat po ito, lahat.
Alright. Okay.
Yun yung magandang marinig, di ba, na accessible na yung mga ganong klase ng treatments dito sa ating bansa. Pero Dok, Kasi kapag meron pong mga breast cancer, 'di ba, yung mga babae, nakakaapekto rin po yun, hindi lang sa kanilang mental health, pati na rin dun sa kanilang family na syempre dapat laging nakasuporta sa kanila.
Ay, oo.
So ano po bang klase po ng mga supports pa yung need ng mga patients natin and their families para po ma-address din itong kanilang breast cancer?
Itong question mo, napaka-importante rin yan kasi ang ibang tao, they take for granted the fact that na nagka-cancer ka, na balewala na yung pamilya, everybody worries about you, kailangan ng support natin ito.
Yeah.
Yung support system po natin, napaka-importante. There are a lot of support groups, ano? One of them is very popular dito, ang tawag ng I Can Serve, na they were one of the first organizations that came up with this concept of support groups, ano? Kailangan, tama yung tanong mo, no? Yung mga tao, pag nagka-cancer, hindi mo dapat i-neglect the fact that they need emotional and psychological assistance tungkol dito, no?
Yeah.
Kaya yung mga support group na ito, minsan, in fact, madalas nakakatulong po sa management po ng mga pasyente at yung pamilya nila.
Yeah.
And of course, Doc, may impact din, no, when it comes to emotional and psychological impact.
Ay, totoo naman.
Kaya importante po talaga may mga support system.
Oo. Alam po ninyo, makikita niyo ang aura, yung mukha, tsaka itsura, tsaka yung behavior ng pasyente.
Yes.
Pag binayopsy ninyo, tapos bumalik sila sa opisina ng usually within 7 days, para bigay ng resulta, ang laki ng difference pag sinabi mong meron kang C, the big C, cancer, at sabi mo, normal yung biopsy mo. Parang bumagsak ang mundo sa ulo nila at napakalaking, ano, hindi, it's unfathomable. Hindi mo maintindihan na ang masamang epekto nito sa tao, no? Pag sinabi mo cancer, parang tapos ng buhay sa kanila, no? And in reality po, ang gusto ko mapahiwatig sa lahat ng mga nanonood po dito, natandaan po ninyo na despite the fact that breast cancer is so common, 1 out of every 4 will develop breast cancer, the bottom line po, it's not a death sentence po yung breast cancer.
Yeah.
Tandaan po ninyo, basta nagpatingin kayo maaga, nagpa-check up kayo, sinunod niyo yung standard, yung NCCN guideline standard po, at pag nagda-diagnose kayo maaga, ang daling gamutin, murang gamutin, hindi malulugos ang buhok ninyo at hindi kayo mamamatay, ano? Kaya napaka-importante po, kung meron kayo isang bagay na matututunan po sa itong programang, napakagandang programang ginagawa namin ito ngayon, para malaman ninyo na hindi kayo dapat matatakot sa treatment. You should be afraid of the disease, not the treatment.
Bakit hindi ka nagpatingin? Ay, kasi ayoko malubos yung buhok ko. Ay, gusto ayoko magka-chemotherapy. Ayoko. Hindi. Kailangan sabihin mo, gagawin ko, kailangan kong gawin para gumaling ako. At kung kailangan chemotherapy, ano, kailangan gawin para mabuhay ako, no? Pero kung gusto mo mabuhay at hindi ka mahirapan, hindi ka magagastos na malaki, magpatingin po kayo ng maaga. Dali po diagnose yan at pwedeng i-prevent yung cancer na yan, ano?
Totoo.
Yes.
Mas mahirap kasi 'pag mas malala na, 'di ba? Huwag natin kaugalian yung gano'n na parang kung kailan malala dun lang tayo magpapa-check, Dok. Tama naman 'yan. Pero Dok, syempre para hindi na tayo umabot pa dun sa pagkakaroon ng breast cancer, mas maganda, Dok, ma-prevent natin siya. So, paano po ba mape-prevent yung prevention natin para po hindi na magkaroon ng breast cancer?
Yung po, i-follow natin ang NCCN guideline, ano, sa Amerika at sa ibang parte ng mundo na nakakaintindi po sila sa management ng breast cancer, no? Yung the fact that you're a Filipina, yun ang number one factor na malaki. Natandaan ninyo, kung Filipina kayo, pinanganak kayo dito, lumaki kayo sa Pilipinas, isa sa apat sa inyo magkakaroon po ng breast cancer, ano? Ba't wag niyong maintay na masunog yung buong bahay bago kayo tumawag ng bumbero, no? Kung naamoy ninyong may sunog, merong usok na konti at may nasa edad kayo o may family history kayo, magpatingin kayo po pa dapat kagad.
Ma-alarm na.
At yung napatingin po ninyo, hindi sa anuman din dito, na kailangan siguro magpatingin kayo sa mga doktor na talagang na espesyalista na wala silang ginagawa kung hindi mag-treat ng breast cancer po, no? Kasi napakadami pong development every year, ang dami-daming treatment, ang dami-daming management na nagpapalit every month, every year, no? Kaya yung doktor na pinupuntahan po ninyo, kailangan nakakaintindi at yung ginagawa nila, walang ibang sakit kung hindi breast diseases, ano?
Ayun. Kaya talagang importante yung kumbaga early intervention, ano, Doc?
Early intervention po.
Pero Doc, when it comes to importance naman ng mga regular screenings like mammogram, self-exams, gaano po ito ka-importante na dapat regular?
Ay, nako, I can't overemphasize the need for this, ano? Unang-una, bata pa kayo, babae kayo, kailangan, the minute na merong nag-develop sa breast ninyo, marunong na kayong mag breast self-examination.
Naramdaman, nakapa.
Pagdating nyo ng age ng ano, yung mga ng 35 years old, magpatingin na kayo sa breast specialist para tuturo sa inyo, hindi lang kung may cancer kayo, wala, mammogram with the ultrasound, o ibang mga test po. But more importantly, tuturo sa inyo anong mga gagawin ninyo, yung mga kinakain ninyo, yung activities niyo, yung lifestyle ninyo. Huwag kayong mainom ng alak, huwag kayong magsisigarilyo, at the exercises, good health is very, very important po. At ituturo sa inyo how to do a proper breast examination at what particular time of your cycle, ano? Importante lahat po yun. Kaya, Huwag kayong magtipid sa mga bagay na ganito. Hindi naman po kamahalan. Nang punta kayo sa doktor. Imbes na bumili kayo ng mahal na dinner, pumunta na lang kayo sa ano.
Yeah. Health is wealth, Doc, di ba?
Ay, everybody says that, but very few people actually mean it. Ano?
Yes.
Health is wealth.
Totoo, Doc.
Ayan.
Pero Doc, kasi nababanggit niyo po kanina yung regular screening natin, dapat at the age of 35, nagpapa-regular screening ka na. How regular is that regular, Doc?
Tama po yan.
Kasi pwedeng every 6 months po ba to? Or kapag high risk ka ba, mas madalas dapat?
Hindi naman. Usually, kung bata ka, kasi ang cancer range is was ba mga over 40, 50 years old ang pinakamalaking incidence, ano? Pero kahit na teenager ka, kahit na 30, 35
Yes.
Pwede.
years old ka, may pwede ka magkaroon ng cancer.
Pwedeng tamaan.
Okey.
So obviously, yung once a year is a check-up lang at the age of 35, baseline, and then at the 40 years old and above, every year na tuloy-tuloy yun, ano? Dapat importante, importante. Yung breast self-examination po, once a month ang in-advise namin, usually 2 weeks after the first day of your last period. In other words po, kung nagkaroon kayo ng regla niyo ngayon, maghintay kayo ng 2 linggo, pagkatapos ng 2 linggo, then you do your examination with your arm up, with your arm down, using the opposite hand, and carefully screening the entire scope of your breast, ano? Sa taas hanggang sa baba, yung nipple ninyo, yung armpit ninyo, yung mga kulani.
Yes. Doc, paano naman dun sa mga kasambahay natin na wala pa po siyang cancer, pero kasi meron siyang kamag-anak na may cancer.
Oo.
Tapos, gusto niya na ma-prevent, na sana wag siyang magkaroon din ito. Meron po ba siyang mga kailangan baguhin na dun sa lifestyle na meron siya?
Mhm.
Opo, yung mga, like I said, estrogen is a very major factor dito, no? Kung when you can do that is, I don't know kung tamang <laughs> advice ito, pero I encourage yung magbubuntis kayo, hindi ko sabi mag-asawa, basta sabi ko magpabuntis.
<laughs>
<laughs> Magbuntis lang.
<laughs> Mm.
The age of 30 years old, ano? Importante, 30 years old po. Kung all over 30 years old kayo, tinatawag na late primi yun. Late primi, that means that you became pregnant at an age after the age of 30 years old, ano?
Yes.
Kanya kung plano niyo gumawa mo ng kumita ng marami, maging executive kayo sa kumpanya ninyo, at ayaw niyong asikasuhin muna yung pagpapamilya at may anak kayo, pinapa-breastfeed niyo at inaalagaan sa eskwela at lahat. Ang gawin ninyo, but importante po, early pregnancy po, no? And breastfeeding is very, very important din po, no? Mag-breastfeed kayong as for minimum of 6 months, I would suggest at least a year, no? Mag-breastfeed kayo ng one year. And frequent pregnancy, multiple pregnancies after the age of 30 years old is also one way to reduce your chance of developing breast cancer. Yung diet po, sinasabi ko, huwag mo kayong magpapataba. Yung women who are obese
Okay. Yes,
Okey.
would tend to have a higher incidence of breast cancer, no?
Doc. Mahirap din kasi, Doc, mag-conceive yung iba, di ba?
Okey.
Kapag medyo may
May weight.
Oh, totoo, totoo yun, totoo yun, totoo yun.
Okey.
Oh.
Doc, when it comes to ano naman po ano, when it comes to genetic counseling and testing, how ano naman po ito, gaano kaimportante naman po itong mga testing na ganito?
Importante rin po, lalo na kung first degree po yung relative ninyo. Hindi naman yung kapitbahay <laughs> ang nagka-breast cancer.
<laughs>
Pero yung first degree po, yung mga kapatid ninyo, yung nanay ninyo, no?
Mother.
Importante yung mga ganon. Kung meron kang direct family history, kailangan more aggressive yung management mo. Maybe after the age of 35, yearly na after that, hanggang tumanda ka na, papatingin ka, yung weight mo, yung diet mo, sabi ko nga, yung masyadong matataba, yung mga lechon, liempo, chicharon, at <laughs>
Nako, mga
<laughs>
yung masasarap,
masasarap.
Naku.
Oo.
oh. <laughs> Nakakataba rin yun, ano? Yung matatamis, nakakataba rin yun, ano? So try to avoid those things, ano?
Kaya talagang dapat magpapa-check up, 'di ba?
Avoid.
Papa-check up, oh.
Magandang makipagkwentuhan ka din sa family members mo para alam mo if meron bang kayong history ng merong cancer, 'di ba?
History.
Para ma-monitor mo na rin ang sarili mo, maiwasan mo yung pagkakaroon din
Oh.
Mabantayan mo.
nito. Kaya napaka-importante talaga, Dok, nung meron tayong ganitong month, October, which is our Breast Cancer Awareness Month. And maganda rin po mapag-usapan natin itong mga suot natin ngayon. Meron kasi tayo, 'di ba, Dok, ito pink,
<laughs>
Brace.
sinisymbolize nito itong sa breast cancer natin. Pero ano po ba itong pink ribbon symbol naman and ano po yung significance nito?
Pink ribbon. Paano nagsimula itong pink ribbon na ito, no? But historically, kung isipin mo, back in 1985, nagsimula po ito, no? Matagal-tagal na rin ito. Nagsimula po ito nung nagkaroon ng cancer si Betty Ford, yung asawa po ni President Ford. Yung biglang-bigla, sabi niya, "Masama naman, ako lang may alam nitong ng sakit na breast cancer."
Yeah, awareness.
At nakita nila sa Amerika, 1 out of every 8, doble po nandito, no? 1 out of every 4 dito nakaka-breast cancer. So, pinasimulan yung breast month. Yung month na yun is the month of October. And the idea is to bring focus. Ano? Ang daming mga problema ng buhay natin lahat. Kahit saan ka nanggagaling sa Amerika, sa Europe o sa Pilipinas. Sabi na itong month na ito, magfo-focus lang tayo dito, breast cancer awareness, ano? At involved dito yung mga iba-ibang mga korporasyon na gumagawa ng mga gamot para sa cancer, para yung awareness na ito hopefully will bring charitable donations and focus on the disease itself so that research will help bring about more effective cure, less side effects, and more people surviving the disease, ano? So nagpasimula po sa kanya yan. Yung kulay na pink po,
Pink.
Pink.
Yeah, very girly.
<laughs> pink, oo.
Bright pink.
<laughs> Nagsimula po ito si Charlotte Haley, na nagbigay ng ano, early, that's early in the 1990s po, no? At ang ano to, ang importante, ang nangyari po to memorialize yung pamilya niya, Si Charlotte Haley, yung kapatid niya, yung nanay niya at yung lola niya, lahat namatay sa breast cancer, ano? At what she wanted to do was to share the misfortune na nangyari sa pamilya niya at more people should be aware of breast cancer.
Okay.
So because of her, maraming mga research na nangyari at maraming mga medications that were developed as a result of this movement nila, no? Kanya tandaan natin yon at kailangan importante po. Hindi lang itong buwan na ito, pero especially this particular month, tandaan po natin na huwag kayong mamatay sa sakit na madaling gamutin.
Opo. And Doc, just to emphasize lang again, ano, yung importance po ng early detection and education.
Yeah, totoo po.
Gaano po ulit ka-importante itong early detection and education and awareness na rin po?
Isa pong bagay ditong ano, yung for example, itong month na ito, yung mga taong may mga kaya, siguro magpa-fundraising kayo, mag-donate kayo for research, mag-volunteer kayo sa mga activities, movement, be active. For example, yung grupo nga sinabi ko, yung I Can Serve, is a very, very good organization.
Yes.
Marami silang mga activities na siguro pwede natin isuportahan sila either by donations or actually volunteering your time and your effort and your expertise, ano? Tungkol dito. Maraming mga mahilig, marunong sa internet, for example.
Yeah, social media.
Oo, social media, naku, napaka-importante yan.
Mas mabilis.
Yung mga batang kamukha ninyo at nakakaintindi kayo sa mga ganito.
<laughs>
At amazing sa without any extra cost, ano? May ilabas lang ninyo sa inyong website ninyo.
Effort lang.
Eh, ay, nako, ang laking tulong na magagawa po ninyo. And I would encourage that very much to do that, ano? Spreading awareness through the media and through friends, neighbors, sa eskwela ninyo, lahat, ano?
And Doc, dito naman sa pag-raise ng awareness, hindi naman necessarily dapat naging cancer survivor ka, di ba? Kahit na yung concern ka lang at gusto mo lang i-share yung word about dito, makashare ka ng knowledge mo about sa breast cancer, pwede naman silang mag-participate to.
No. Oo, napaka-importante sinabi mong yun, ano, na hindi ka naman kailangan may cancer ka at naghirap ka. Kung nagka-cancer ka, mas there's another reason for you to get involved, ano, advocacy, importante, importante, importante po ito.
Mas advocate for this. Nice.
Lalo ngayon, Doc, sa when it comes to social media, ang bilis na lang din, ano, sa pag-share.
Ay!
Not necessarily naman kailangan natin mag-fund agad. Just by sharing, just by telling your loved ones na magpa-early intervention po. Kasi di ba, katulad po ng na-mention nyo kanina, na kapag early intervention, mas mape-prevent natin yung kumbaga less damage, less gastos, di ba? Tama po yun.
Yes.
Ay, tama-tama po yun. Ano. Kung ang isasabi ko ay maraming taong ayaw magpatingin kasi natatakot sa gastos, ano?
Yes.
When in reality, pag yung mga nakikita ko minsan, kalat na kalat yun ang cancer. Imbes na ganito yung breast nila, ganito kalaki yung breast nila,
Metastasize na.
Laki na.
dumudugo, masama ng amoy, nagiging infected. Pag nakita ninyo talaga, halos hindi mo matingnan, ano? At yung pag reach na stage na yon, Napakamahal na po ng treatment niyan, napakasakit ng treatment at napakasama ng resulta. Bakit kayo maghihintay sa ganong status, ano? Huwag kayong matatakot sa sakit, huwag kayong matatakot sa gamot, matatakot sa sakit, ano? Patingin kayo maaga at pumili kayo ng tamang espesyalista at mga doktor na mag-manage sa inyo.
At saka, Dok, dito sa bansa natin, meron namang mga specialized na mga clinics gaya nitong Asian Breast Center na talagang ang focus natin is yung mga kababaihan, magamot sila yung may mga breast cancer, 'di ba? Kaya may mga ganito na tayong opportunities, may mga ganito na tayong mga hospitals and clinics sa Philippines. Dapat maano tayo, kumbaga parang huwag tayong umiwas sa kanila, 'di ba? Sila yung mag-aalaga sa atin, huwag tayong matakot sa ating mga doctors. They are there to help us.
Gusto ko lang po sabihin sa inyo na ang Asian Breast Center po ay hindi naman po sinasabi namin ito kami ang pinakamagaling na hospital dito sa Pilipinas o sa <laughs> mundo, no? Sinasabi lang po namin na itong clinic na ito, pinatayo po ito ng mga mababait at mga very generous group of community leaders at saka businessmen na ang purpose po namin is to raise the standard of care to equal that of the United States and other developed countries, ano? But ang mission po namin is to be able to is that everyone in this country, rich or poor, kahit na anong pinanggalingan mo, they have access to the same level of care. Hindi basta mayaman ka, mas ganito treatment mo, kung pobre ka, wala kang treatment, ano?
Yes. Mas special.
So we were trying to make this available to every people from all walk of life, ano?
Accessible.
Ang main purpose po namin, bakit kayo pa kailangan pa pumunta sa Amerika, Singapore, o sa mga ibang Hong Kong,
Yeah.
Pwede naman
Japan,
Mas dagdag
dito.
no?
gastos yun, Dok.
Nandito lahat sa mismong bayan niyo, sa mga mismong bayan ninyo, sa mismong neighborhood ninyo, you have access to very, very good care po, no? Ang problema lang po, minsan yung mga nagtitreat nitong ano, hindi po espesyalista, no? I would suggest na, unless walang ibang doktor na available, it probably would be a good idea to pick and choose your doctors in the clinics that are highly specialized in breast cancer. At yun lang po ino-offer namin sa Asian Breast Center. Lahat po, wala kami tinitreat dito kung hindi mga babaeng may sakit at lalaki na may sakit sa breast cancer po.
Ayan, mga kasambahay.
Alright.
Kaya sana marami kayong natutunan, no? And syempre maraming maraming salamat po kay Dr. Norman San Agustin, ang ating pong oncologist and the CEO and President po ng Asian Breast Center.
Norman.
Kaya mga kasambahay, kapag may mga nararamdaman na kayo, huwag kayong matakot na magpa-check kasi nandiyan yung ating mga doctors para tulungan kayo. Huwag po kayong matakot sa kanila. <laughs>
Kaya sa mga gusto pong magpatingin ano, dito sa Asian Breast Center, pwede po kayong pumunta dito sa 8th floor, Centuria Medical Makati. Dito po yan sa Makati City. And you can contact them at 0917-127-3278 or 0917-1-BREAST. And you can also follow them sa kanilang Facebook page, ang Asian Breast Center PH.
Ayan, mga kasambahay, ang ating usapang pangkalusugan.